Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH.
At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang kalalabas pa lang na good news ng Los Angeles Clippers patungkol kay Russell Westbrook. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang naging performance ng bagong player ng Lakers at ang balitang pagperma na nga po ng kontrata ni Dwight Howard. Pagkatapos nga po mga katrops, ang nakakadismayang pagkatalo ng Clippers sa kanilang huling game laban sa Milwaukee Bucks ay marami na nga po sa kanilang mga fans ang nagalit sa kanilang team, since patunay lamang nga po ito na hindi nga po nila kakayanin na manalo laban sa mga malalakas na koponan kapag hindi kompleto ang kanilang lineup. Kaya kailangan na kailangan pa rin nga po ng Clippers ang presensya ng kanilang superstar na si Russell Westbrook, lalo na ang kanyang enerhiya, depensa at hustle nito sa loob ng court. Ibig sabihin, dapat nga daw po nilang padaliin ang pagbabalik at paglalaro nga po nitong muli sa kanilang lineup ngayong season. At sa kabutihang palad rin naman nga po mga katrops, base nga po sa pinakahuling nilabas na balita ngayong araw ng isang NBA insider, naging successful na rin naman nga po ang ginawang operasyon para ayusin ang nabali nga po nitong kamay. Kaya dahil nga po dyan ay magsisimula na nga po ngayon ang kanyang pagre-recover. At ayon pa nga dito mga katrops, kapag wala nga na pong nangyaring aberya ay posible nga na pong makapaglaro siyang muli sa Clippers bago sumapit ang playoffs, which is magandang balita para sa kanilang mga fans. Samantala, pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa naging performance ng bagong player ng Lakers at ang balitang pagperma na nga po ng kontrata ni Dwight Howard. Sa unang pagkakataon nga po mga katrops, simula nang pumirma sa Lakers ang kanilang pinakabagong player na si Harry Giles III, ay nakapaglaro na nga po ito agad sa kanilang huling game laban sa OKC Thunder kung saan ipinasok nga po siya sa garbage time. At dito ay nabigyan nga po siya ng 4 na minuto na playing time kung saan tumira nga po ito ng 0 out of 1 sa field goal na merong isang rebound na hindi rin naman ikinatuwa ng kanilang mga fans. Ayon nga po sa mga ito, mas mabuti nga na po na kinuha nila ang kanilang dating player na si Dwight Howard na siyang nag-isang center lamang nga na po na kaya magpahinto kay Nikola Jokic. Ngunit mukhang imposible rin naman nga po itong mangyari since base nga po sa pinakahuling nilabas na balita, matapos nga na po ang naging stint ni Dwight Howard sa Strong Group Philippines, ay pagpapatuloy nga po nito ang kanyang career sa basketball sa bansang Puerto Rico matapos nga po siyang pumirma ng kontrata sa isa sa mga professional team dito na nagngangalang Guaynabo Mets. Kaya wala na nga po talagang pag-asa pa sa kanya ngayon ang Los Angeles Lakers.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.